Hinulugang Taktak. So yan yung unang gala namin nung linggo doon sa may Antipolo, Rizal. Yan yung signage sa harap. Tapos ang operating hours nila ay seven to four P M.
Maliban sa Lunes, sarado dahil pinaka-maintenance day ito.
So ito ay protected landscape na may area na three point five eight hectares. So yan yung pinaka-entrance niya. Diyan pa lang may mga reminders na nabawal ang mga sigarilyo at mga vape sa loob.
So yung unang ginawa namin ay nagbayad kami ng parking fee.
Parking payment lang, walang bayad yung pagpunta dito sa Hinulugang Taktak.
So may mga mag-a-assist sa inyo dyan, mga barangay official siguro yan, para kung may mga tanong kayo, sila yung sasagot. Pwede ka rin magtanong sa mga
pupuntahan at ano yung mga dapat gawin. So mahabang lakaran papunta dun sa may guys.
falls
So pagbaba nung malawak or mahabang hagdan, yan yung makikita mo kagad.
So yan yung Hinulugang Taktak Falls. So first time ko ding makapunta dito.
Sa may Antipolo, Rizal. At ang ganda nga naman sa unang punta mo, maganda talaga siya na makita kasi bihira lang na makakita ng mga ayan.
Falls.
So dalawa kami ni Mister dyan. Ayan o, tinawag ko. Siyempre may kailangan may mga video-video. So ang daming tao nung pumunta kami dyan kasi nga linggo, so family day mostly. At maraming magpapamilya na pumunta dyan. At since libre nga, so car fee lang or yung parking fee lang yung babayaran. Siyempre hindi namin pinalampas na mag picture-picture, souvenir. Tapos pagkatapos namin busisiin <laughs> yung falls at mag-picture-picture, so umakyat kami sa taas at tinignan namin kung ano meron doon. So marami nga nagpipiknik na mga pami-pamilya. At ayan nga, may nakita kaming puso-puso. So syempre picture-picture ulit, souvenir, ayan o, o diba? Ang ganda. Tapos ayan, o diba, ang, ang dami, libre din yung mga tables dyan. Kailangan may mga dalang pagkain para kakain na lang kayo pami-pamilya. Kasi ang kagandahan dyan ay may swimming pool din, ayan o. So libre ding maligo mga bata, matanda, at malawak din kasi to. So libre lahat yan guys. So doon sa signage na may Hinulugang Taktak, nagpicture kami tapos umakyat na uli kami sa taas at picture-picture ulit. So doon makikita yung canopy walk. So libre din yan, kailangan pila-pila lang. Yan yung itsura ng canopy walk sa baba, di ba ang taas? So maglalakad ka dyan sa mga parang hanging bridge, magkakadugtong sa may puno-puno. So nginig ang tuhod mo dyan. Gusto ko sana maglakad, kaso gusto nga sana namin pumunta dyan, kaso hindi na kami umabot at cut off na. So dito sa kabila naman ay yung spider web. So madaming nakapila pati dyan. Ayun o. So may mga uh, gear or may mga helmet at saka harness na kinakabit dun sa mga tao na gustong pumunta dyan sa spider web. So ganun din dun sa may canopy walk. Pinaka-safety din ng mga tao na mag-a-avail ng mga amenities dito guys. Tignan nyo kung gaano kataas, oh, di ba? Yun yung falls. Ayan, yung pinaka-falls niya. So nginig, nginig yung tuhod ko nung nanood ako dyan. Dyan kami galing kanina. Yun o, di ba? Lili ng mga tao. Since hindi kami umabot sa pila at cut off na, eleven A M na yan, magla-lunch break na. Kaya umalis na lang kami at pumunta kami sa ibang mga destination na pupuntahan namin. Abangan nyo guys yung mga susunod na post ko na pinuntahan namin dito sa may Antipolo, Rizal. Bye!